Guys, this is your Miss Universe Mareng Mar Vlog, your Miss Universe 1981 local version. <laughs> It's Mareng Mar Vlog and dito kami dumaan kasi wala daw tulay. So yung tulay, alam niyo naman yung malaki yung baha. Until na malaki pa yung tubig. So malaki yung super laki ng tubig noong nakaraang araw and <clears throat> nataboy na wala dito tong simento sa ating bridge. So ngayon, dito kami dumaan sa likod. And ayan, may mga palayan. Diba? Ang ganda ng rest house. Ayan, so. <clears throat> So, i-update natin ngayon kung anong mga nangyayari sa pinagawang pool ni Brenda. So, si Brenda, instead of buying another load ng truck, kasi 9,500 daw yun, or sorry, almost 10K. So, ano na lang niya, plus labor pa, so super mahal. So ngayon, pinalawak nila yung pool para yung lupa na makukuha doon, itatambak doon sa function hall. So let's see or let's have an update of what happened. Kung ano na ang status quo. Status quo! Ano nang status ngayon? <laughs> Si Bating. Wala man. Go! So, ako dito kami dumaan. Ah! So, ito nga ay tutupad sa iyo ang mga maputik na daan. Ayun. So super ano na to siya, maliit na daan kasi para motor lang to at mga tao. Yan. So ayun oh, super putik. Ayan. Ah! Ito ang mga niyog. And dito, nagti-training sila for 3 days. May mga nagti-training dito. Ayan. So, yan mga training committee. Yan ang gigraduate ni Bimbo. Ayan sila. And, la, natapos na. Na malawak na. Nawala na yung mga koi fish. Wow. Malawak na siya dito. La, bakit hiwi? Wala ah. Para siyang sa tawag nito kanang na ano na tabangi at tabingi. Yan. Ah, meron pa rin doon, wala yung tulay natin. So, at meron ng drainage. And guys, meron ng training. Training? Drainage. Ayan. The perfect. So, pag mag-drain ng water doon sa pool, doon na siya papunta. Diba? So, mga drainage. And meron siya pa pool. So, malawak na yung pool area natin.
Ayan. Nalawak na ng pool area. Yan. May drainage na. Perfect. Ano yung mga flowers dito ha? So, lumawak rin yung pool area. Wala na tubig. <laughs> So, dito naman nawala yung mga flowers kasi hindi pa bibili kasi wala pang budget sa Brenda kasi maliit ang sweldo siya. <laughs> Charot lang. So, hanap pa ng magprenda sa si Brenda sa iyang kuan. Yeah.
Akang nga tinuod lagi na. Wala jud ko, tinuod jud.
Ganda na. Ah.
Ikaw ang na sa tanan.
Ano yung bugkos man nimo?
Ibugkos na ako kay mura ko kay memorize kanto na akong bukal ha.
Kita ko sa picture mo mag-send sa GC.
Sada sa kong plansa na pero kanang <laughs>
Ah, ito iset John. Pero kung na.
Mura ko memorize sa kanto. Oh, no.
Yeah. Pero dula, dula, nagdula ba sila dito?
Buhok. Tapos dapat ako may plansa
Oh, ganda na buhok. Dapat it's set yun tsaka eh. Pero maganda man. Tsada man kini ko.
This is a song for the
Pa mga rockstar na, mga rockstar vocalist.
Maglay na kay kog kanta gali sa opening.
Sana
Rock gyapon sa Don't you dare look back.
<laughs> Iraq version na siya.
Version.
Ganda ba? Labalami na punta.
Kumana lugar diretso sa Basadre.
Yan, nagluto tayo ng noodles with egg kasi nagutom tayo, guys. Ala! Tapos lamigas aribati. <laughs> And meron tayong tabing ulam ni Chuche, so kainin lang natin. <laughs> Kuha muna tayo ng plato kasi daming langgam. Yan guys. Ano kayo dito? Let's have an update dito sa gulayan ni Batingting dito sa farm. Lo, may upo na ha, kumakalat na siya. Ba upo. And alugbate para sa sabaw-sabaw later. Mga sabaw-sabaw. Lamig yung alugbate basta may sabaw. Ay, masarap ang sabaw <laughs> pag may alugbate. <laughs> Nabali naman ko. Kangkong. Mga kangkong. Ay, alugbate ka lang. And five fingers. Five fingers and a wedding. Kadami ng ano oh. Dami ng isda. La, ang dami nila. May mga kulay-kulay talaga sila ha.
Bah! Wala man, wala sila nakurat. Watag tilapia ugma. Yan, mag-harvest tayo. Dito on love, five fingers. Five fingers na fingers. Love affair. Isko, di ba ko makaagi? Makaagi mo pala. Ito yung dadaan. Yan la, cucumber. <laughs> Ano, cucumber ba ha? Ay, nanga abnormal naman. Ay, ano na ha? Ano na, nawa na, mga namisay, ang mga size, ang Lars na. Ayan. And talong. Ang ating talong. Ayun pa. Ah, marami-rami ang talong. Ngayon, ang ating okra. Aray. Eh. Na okra, wala nang harvest yung okra. Ay, wala na okra kasi hinarvest na ni Bating. And ating sili. Ala, sili demonyo ni. Basta ganitong ano, di ba? Ah, sili demonyo. Ang hang yan. Ano ko. Ang mga talong kay ko. Ay ha. Talong. Talongski. So let's have an update kung anong ginawa sa tulay. So yung tulay natin, di ba nakita niyo naman sa video namin ng past, dito oh, nabali na. Ito. Nabali na yung railings. Yeah. So kung pupunta kayo dito guys, walang railings. So tanging ito lang. <laughs> Ito yung railing sana. So you can tabok naman dyan kasi meron pa naman itong tulay. At nagawa sila ng bago ito. Kasi nasira talaga itong old. Yan. Kasi wala na yung simento. <laughs> Naguba itong simento dyan. Na, nawala na yung simento na zigzag. Ngayon, ano lang siya, naghakot, nagtutulungan yung mga bata, yung mga tao dito, para naghakot ng bato, para magkaroon ng tulay. Para din laki pa rin ng tubig, ah. Ginoo ko. Non-stop ang water sa paglaki. Ayan. So, sa pupunta dito, ganyan po ang itsura ng ating tulay. From there, magkakaroon kayo or magkakaroon kayo ng challenge papunta dito dahil yung mga bato-bato, ganyan ang mga bato-bato. There, mag-ano kayo sa bato-bato, dadaan. And ito yung mga para sa residents papunta doon sa mga taga doon. At dito naman, Papunta dyan sa farm. O, di ba? So, wala. Ah, lakas ng tubig. Why is it the water is still big? Still big. <laughs> Ay, ginawa ko. Alam niyo, ginawa ko. Nag-shake siya. Ay, ginawa ko ang tubig. Hala, ga-shake ang kuan. Malipong ka ay. Nasi-shake siya. Dahil din sa ano din, lagi nababasa ba, so naging soft na siya. Eh, dito na may railings, guys. You can.